Sasampahan ng demanda si Pangulong Bongbong Marcos. May power din talaga ang mga elites, mga kababayan ko, na harangin ang mga batas sa gobyerno kung makakasagabal ito sa uh, kanilang negosyo. Telco company, planong uh, harangin ang konektadong Pinoy Bill. At ang bali-balita daw dito, uh, allegedly mga kababayan ko, di umano, ay sasampahan ng demanda si Pangulong Bongbong Marcos. Pwede ba yon? Mga kababayan ko, eto yung ating mga express balita na bibigyan natin ng komento ngayong hapon na ito, mga kababayan. Panoorin natin ang video na ito.
Desidido ang P L D T na harangin ang konektadong Pinoy Bill na pirma na lang ni P B B M ang hinihintay bago maging ganap na batas.
Aray ko po mga kababayan ko, narinig nyo yan ha. Narinig nyo, desidido. Desidido ang uh, isang telco company na pinangalanan dito sa bilyonaryo na tawagin na natin pangalan, na sino nagpangalan? Na harangin ang konekta, konektadong Pinoy Bill, mga kababayan. Bakit kaya? Ito ang malaking tanong. We are friends with the Sir Ma- and also the, alam naman natin yan. Pero ang tanong dito, bakit haharangin ng telco company na to yung konektadong Pinoy Bill na sinusulong ni President Ferdinand Bongbong Marcos? Ano ang magiging epekto nito sa bansa natin? Let's clarify everything, mga kababayan ko.
Handang umabot sa korte ang P L D T kung lalagdaan ni P B B M ang konektadong Pinoy Bill.
Ayan, sabi dito, handang umabot sa korte ang kung itutuloy daw ni President Bongbong Marcos itong uh, konektadong Pinoy Bill. Ano nga ba ang dahilan?
Matatandaang mismong ang P L D T, Smart at Converge ay nauna nang sumulat sa Malacanang para hilingin na i-veto ng Pangulo ang panukala.
Eh, para i-veto, but, but the meaning of veto is ibasura itong uh, bill na ito. Bakit nga ba? Ano nga bang kinakatakot ng uh, mga kababayan? Panoorin natin.
We're hoping that it will not be signed by the President into law, but if it is signed into law, then we have our option to go to court to raise the issues of constitutional.
Ayan, raise the issue of constitutional. Ito mga kababayan ko, mahaba-haba na namang usapin to. Constitution versus batas na nililikha ng gobyerno. Alam mo, talagang makikita natin dito, may power din talaga ang mga elites, mga kababayan ko, na harangin ang mga batas sa gobyerno kung makakasagabal ito sa uh, kanilang negosyo.
Ayon sa P L D T, una sa mga isyong ito ay ang paglabag umano sa batas na dapat iisa lamang ang subject ng isang panukala.
Isa lang ang subject ng panukala. Ano pa?
Ikalawa, may favoritism daw sa data transmission providers.